God bless po sa inyo, Kap. Anak po, anak ko po, isa diyan. Sumama po sa kanila. Gusto po kayo makita. Ayan, sino ba anak dito ni Ria de Lima? Ayan.
Ito po.
<laughs> Jay De Leon, good afternoon po. Ayan, nandito nga, Ria. Ria, nandito nga ang iyong anak na babae. Ayan. Magandang hapon sa iyo at salamat. Ayan po ng Panginoon. At sa ngalan po ng inyong paglingkod sa programang Munting Hiling, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, muli na naman po magsasahimpapawid sa inyo ang programang Munting Hiling. Ayan. Ngayon po ay araw ng Sabado. Ayan. Tayo po ngayon ay live na mapapanood sa ating Facebook page ng Munting Hiling by Kap Edward. Ayan. Kasama po natin dito ngayon ang una nating bisita, taga Barangay San Juan. Ayan, Batasin.
Opo.
Batasin one. Ayan, Floodway. Barangay San Juan, Taytay Rizal. Ate, teka, matanong po muna kayo. Ano pangalan niya, ate?
Maricel Bailosis po.
Maricel Bailoses. Kamag-anak ko ba sila, no?
Opo, na Joy.
Sila Joy. Si ate naman, kamag-anak din niya. Pangalan mo, ate?
Sinsano po.
Ah, Mary Ann Cesano.
Si Mary Ann Sinsano.
Kayo po ba ay natanong, nag, nag-message po ba kayo?
Pinapuntahan po ako.
Opo, nagtanong po ako, tas na ano ko na.
Ano bang kailingan niyo doon, ate? Sa
Yung kailangan ko yung sa hingi po ko ng gamot ng nanay ko.
Humihingi po ng gamot.
gamot ng nanay mo? Ano ba sakit lagnat?
Ano po, high blood po siya sa may sakit.
High blood yan. Po sa inyo, Kap. Anak po, anak ko po, isa diyan. Sumama po sa kanila. Gusto po kayo makita. Ayan, sino ba anak dito ni Ria de Lima? Ayan.
Ito po.
<laughs> Jay De Leon, good afternoon po. Ayan, nandito nga, Ria. Ria, nandito nga ang iyong anak na babae. Ayan. Magandang hapon sa iyo at salamat. Ayan, sa mga ating mga kataga-subaybay na hindi pa po nakapag-subscribe sa ating munting channel, Munting Hiling by Kap Edward, pa-subscribe naman po. Ayan, mag-subscribe kayo at panoorin po ninyo para malaman po ninyo ang ating mga ginagawang pagtulong sa ating mga kababayang nangangailangan ng kanilang ng, ng kanilang ng nangangailangan ng tulong mula sa inyong abang lingkod. Bakit di ka pumunta ng birthday ko?
Na,
Ah. Oh, ba't di kayo pumunta ng birthday ko?
Hindi namin alam bahay mo eh.
Oh, oh, hindi alam. Alam mo eh, hindi ka lang talaga pumunta.
Pupunta sa
Oh, hindi kayo pumunta. Sayang, dapat pumunta kayo. Dinala niya ako ng regalo. Di ba regalo sana ako? Hindi kayo pumunta. Di wala tuloy akong regalo. <laughs> Di ba? Ayan, may mga bata tayong bisita. Ayan. Kamay kayo dito. Ayan, ganun kayo. Ayan. Ate, ano po ba may tutulong natin sa'yo? Ano pong gamot ang kailangan ninyo?
yung sa nanay ko.
Ano pong gamot yon?
Sa high blood po siya.
Ano pong pangalan? Patukuyin po natin kung anong gamot ang inyong kailangan. Ang pinamimigay po natin sa high blood, yung losartan, amlodipine, metformin.
Ayun po.
Ano nga po doon?
Yung Ay.
Ano, Losada?
Hindi.
Ha? Lazada ba ka? Lazada. Losartan.
Opo.
Yan, Losartan po, ten milligrams o uh, fifty milligrams o one hundred milligrams.
Hindi.
fifty milligrams po. Losartan, ayan. Kuha tayo Losartan. fifty milligrams. Ito po. Losartan fifty milligrams. Ito po. Kanina pa po kayo naghintay dyan. Pasensya na kayo ate. Ako'y maraming inaasikaso. Nakita niyo po, pawisan. Ito pong gamot, ito ay one hundred pieces ang laman. Pag tayo maraming gamot, hindi tayo namimigay ng per peraso. Oh, one hundred pieces po ang ibibigay ko sa inyo. Pang isang daang araw ng inuman ito. Ito, laki ng matitipid ninyo ate, di ba? Samantalang sa center, pagka hihingi ka nito, hindi ka naman bibigyan ng isang daan, baka malaki na ang dalawampu. Di ba? Dalawampu, mapipila ka pa ng matagal. Although, pumila talaga yung matagal. Pero sa susunod ate, pag sumagot ako, ang programa ko kasi nag-uumpisa ng alas do, alauna. Ah, di ba? Alam ko, hindi pa kayo kumakain. Pero hindi kayo kayo ng pagkain. Mag-Jollibee kayo mga bata, ha?
Opo.
Pagkatapos natin, mag-Jollibee kayo, ha? Okay?
Opo.
Chowking sa Jollibee. <laughs> Ito, Losartan natin.
Hindi.
Isang daan. Ano pa po ba? Yun lang?
Hindi po, ano na rin po. Kapag, ayun, hingi na rin kami pang ano, yung bigas sa gatas ng baby.
Pambigas? Eh, pa, pag ang bigas po kasi, para matagal maubos, panunuorin mo lang. Habang, nag, habang nagsasaing ka, huwag mo siyang isasalang. Ha? Hahawakan mo lang. Matagal maubos yun. Ate, ikaw naman ate, ano po bang kailangan natin para isang
Hingian ko lang po yung biyanan ko ng amlodipine po.
amlodipine? Ikaw ba, para, pero hindi ka nag-message ate ah.
Nag-message po ako bago po kayo kay, ano po, kay Kagawad po. Sa kanya.
Eh, dapat doon sa Facebook page ng Edward Pante o kaya, oh, eh, ba't parang wala akong nabasa?
O, doon po ako lagi na sa, po napapanood sa Reels Mary Ann Sinsano, Andeliba Sinsano.
Ano pangalan niyo daw? Oh, wala akong nabasa ng gano'n, humihingi ah. Kasi nagbabasa. Ano bang pangalan ng gamot?
Andeliba. Amlodipine po. Kasi nakahika na lang po kasi siya eh.
Amlodipine. Ah, amlodipine.
Opo.
Ayan. Ito po, amlodipine, five milligram. Amlodipine. Dalawang klase ang amlodipine. Mayroon tayong fifty milligrams. Ano bang kailangan mo? Ah, ten milligrams.
Ayun, ten milligrams po yung ginagamit niya.
ten milligrams.
Opo.
Makita mo ate ha. Ayan, nais ko pasalamatan ng aking kaibigan na nagdo-donate si Mister Delos Reyes na nagbibigay sa atin ng mga gamot na to. Isa sa nagbibigay sa atin, maliban sa ating binibili, may nagdo-donate po sa atin. Si Mister Delos Reyes, isa sa magiting na negosyante, napakabuting tao, napakabait. Galing pa ng Maynila, binati tayong personal sa ating karawan noong nakaraang Sabado. Kaya Mister Delos Reyes, maraming maraming salamat sa iyong pagpunta rito. Ihatid ang regalong cake at batiin akong personal. Ayan ate, ito yung amlodipine, ten milligrams, one hundred tablet.
Opo. Ano talaga yung ginagamit.
Ayan.
Araw-araw kami Bili ng dala-dalawang five pesos po.
Magkano po ba isang peraso niyan? five pesos. Di, ano yan? one hundred pieces yan.
Tagal-tagal lang po magkakipin.
Matagal-tagal lang gamitan yan. Magkano yan? Sa five. five hundred din.
Opo.
five hundred pesos. Branded yan. Generic pa yata binibili mo.
Opo. Opo.
O branded yan ate.
Kasi pag generic po, yung po yung five pesos.
O yan, ay branded yan. Nasa twenty pesos ang isa niyan. Di kung kikwentahin mo yan, nasa dalawang libo ang halaga ng gamot na yan. Ayan.
Laking tulong po sana to.
Dito po sa programa lamang ng Munting Hiling yung makukuha ng libre ang gamot na hindi peperaso ang aming binibigay, kundi pa isa-isang daan ang aming binibigay para hindi na po kayo hingi ng hingi.
Kobe,
Ano po masasabi niyo ate? Ano pangalan mo ate?
Marcel Veloz.
Maricel, si Ate Maricel Bailosis at si Ate Adelina Sinsano.
Andy Masisano.
Ayan, ano po masasabi ninyo?
Papasalamat po sa sa binigay gamot para sa aking nanay.
Ah, sa nanay mo.
Happy Mother's Day din po.
Ayan, Happy Mother's Day din po sa inyong dalawa. Ayan, ate, ano masasabi mo?
Maraming salamat po, laking tulong po to sa biyanan ko.
Ayan, isa na naman po, dalawa na naman po kababayan natin, ang nabahagi na natin ng gamot. Kasama itong mga kabataan, tagahanga ko. Ayan, mga tagahanga ko sila. Paano mo naman tayo mga, kaya mga hampas lupa? Ang kaibigan natin, mga bata. Ayan. Di ba? Kaibigan niyo ba ako?
Opo.
Oh, niloloko niyo ako eh. Ah, niloloko niya. Magja-Jollibee ba kayo sa Chowking?
Kaya po hindi ako pumunta Kap kasi may award kayo.
Oh. Maya, wag ka ng award mo.
Top ten.
Top one ka. Wala ka sa akin. Bago ang one, anong nauna? Ah. Zero. Oh, nung ako nag-aaral, zero ako. Kaya naman una ako sa'yo. Mas magaling ako sa'yo. One ka lang, zero ako eh. O, di ba? Mas magaling ako sa'yo. O, di ba? O, si fifty pera ko, mag-Jollibee ka. Ha? Ayos. Ano masasabi mo?
Ito po ka.
O, niloko mo pa ako, ha? Ha? Okay. Maraming salamat sa inyo ating pagpunta dito.
Salamat po talaga, Kap.
Po.
At sana'y pagpatnubayan kayo ng Panginoon sa inyong pagpunta. Ito po, o, pambili niyo po ng bigas.
Thank you.
O, ate.
Maraming salamat, Kap.
O, tapos iyan, mag-Jollibee kayo, ha? Pag-Jollibeein mo sila, magkumain na rin kayo. Ayan. O, bahala na kayo natin. Bilang pangwakas.
Salamat, Kap.
O, ano masasabi niyo mga bata? May pan-Jollibee na kayo.
Salamat po, Kap. Salamat po, Kap.
O, kami kayo doon. May Jollibee na kami.
Sabi mo, Papa, sabi mo
Jollibee na kami!
<laughs> O, batiin mo, Papa.
pa, nandito kami.
Jollibee na kami pa!
O, ayan.
Kuya, nandito na po kami.
Magja-Jollibee kami sa Chowking.
Jollibee kami sa Chowking.
Ayan. <laughs> Sinasabi. <laughs> Diba? Oh, okay. Oh, di ba? Ayan, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, Kap.
Uy, magdidiyal.
Eh, dalawa na naman pong pamilya ang ating natulungan. Nabagay ng gamot. Ano lang ate? Magpapapicture pa tayo.
Thank you po, Kap.
Ano halika dito?
Ay.
Nabagay na natin ng gamot. Pambiling bigas. Ayan, may gamot. At magcha-chowking sila sa Jollibee. Ha?
Po, Kap. Thank you po dito.
Uh, Chowking kayo sa Jollibee. Paglabas, magbakbakdo naman kayo. Ganon. Uh, sige. Ayan, maraming maraming salamat. At muli po, magandang araw po sa inyo.